Tuloy-tuloy ang programa ng pamahalaan sa pagbibigay ng dekalidad na benepisyo at trabaho sa taong bayan na pinangungunahan ni Pangulong Marcos Jr. Nitong nakaraang linggo, umikot sa probinsya ng Rizal ang trabaho at serbisyong pangkalusugan para sa Bagong Pilipinas. Dito ay available ang serbisyong medikal gaya ng libreng konsultasyon, gamot at bakuna. May job fair din para sa mga beneficiaries ng 4Ps program kung saan ay posible ang on-the-spot hiring. At dagdag pa na good news, bumaba ang headline inflation rate o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa nitong Marso sa 1.8% mula 2.1% noong Pebrero. Ito ang pinakamababang headline inflation rate na naitala sa bansa simula May 2020. Ang pagbaba ng inflation rate ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food at non-alcoholic beverages. Bumaba ang food inflation kasunod ng mabilis na pagbaba ng presyo ng bigas na nasa 7.7% nitong Marso mula 4.9% noong Pebrero. Ayon sa National Economic and Development Authority, ang patuloy na pagbaba ng inflation ay indikasyon na epektibo ang mga ginagawang hakbang ng pamahalaan para ma-stabilize ang presyo ng bilihin at maproteksyonan ang purchasing power ng mga Pilipino. Sa unang 3 buwan ng taon, nasa 2.2% ang naitalang average inflation rate.
Sa kahabaan ng Agham Road sa Quezon City, naninirahan si Aling Ramaha kasama ang kanyang dalawang anak. Ilang taon na silang walang permanenteng tirahan kaya't palipat-lipat ang mga ito. Sa pamamagitan ng pagtitinda ng pagkain, pinagsisikapan niyang buhayin ang kanyang pamilya. Ngunit madalas ay hindi ito sapat para sa pang-araw-araw nilang pangangailangan. Hindi na nga raw siya nakaipon ng pera para sana magkaroon ng sariling tahanan.
Na sa ngayon po, nakadalawang lipat. Tayo na lang kami kung mabibigyan kami ng pabahay. So kung madimulis dito, hindi talaga.
Ang mandato ng National Housing Authority o NHA ay magbigay at magpatupad ng mga proyekto para sa pabahay, lalo na para sa mga pamilyang mahihirap o informal settlers. Pero aminado ang NHA na pahirapan ang pagpapatayo ng housing units dahil sa iba't ibang kadahilanan, kabilang na ang kakulangan ng pondo, resettlement sites at iba pa.
For this year po, we're targeting around 100,000. It's a challenge po, kaya we're trying to get budget from our sources.
Nasa 2 bilyong piso lang daw kasi ang pondo na nakalaan para sa nasabing proyekto kada taon, kaya hindi raw maiiwasan na hindi maabot ang target na housing units.
Sa amin po, ang backlog po, may calamity victims din po eh. Yeah, of course, mas maraming budget, mas mabuti po.
Sa ngayon, nasa 1.2 million housing units pa lang ang naipatayo ng ahensya sa loob ng 50 taon para sa informal settler families. Malayo yan sa kasalukuyang 6.5 million na backlog ng Housing Department. Pero maghahanap daw ng paraan ang NHA para matugunan ito.
We have mga PPP with our private developers, and also we have budgets from other sources like from NDRRMC for our calamity victims, and also from DOTR for those right-of-way projects po para sa ating mga pamilyang naapektuhan po ng road right-of-way and other infrastructure projects. So as of now, yun pa rin po ang target ko. And I think doable naman yung target ko.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng
Iniulat ng Philippine Statistics Authority o PSA na bumaba na raw ang inflation rate ng bansa sa 1.8% noong nakaraang buwan. Senyales nga raw ito ng mas mabagal na pagtaas sa mga presyo ng mga produkto at serbisyo kumpara sa mga nakaraang buwan. Ang pagbaba ng inflation ay nangangahulugang mas kakaunti na ang naging pagtaas sa presyo ng mga bilihin at posibleng magbigay ito ng konting ginhawa sa mga konsyumer. Mas mababa umano ito kumpara sa naitalang 2.1% inflation noong February 2025. Ayon pa sa PSA, ang pagbaba ng inflation nitong Marso ay dulot ng mas mabagal na pagtaas ng presyo ng mga pagkain at non-food alcoholic beverages na umabot lamang sa 2.2%.
na maging negative.
Ipinapakita nito na kahit may pagtaas pa rin sa ilang sektor, ang pagtaas ng presyo sa mga pangunahing bilihin ay naging mas kontrolado kumpara sa nakaraang mga buwan.
Ang pangunahing nag-ambag sa pagbaba ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagbaba ng presyo ng cereals and cereal products na may negative 5.2% inflation, partikular dito ang bigas. Nakaambag din sa pagbaba ng inflation ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng meat and other parts of slaughtered land animals na may 8.2% inflation. Partikular dito ang karne ng baboy.
Bukod dyan, nag-ambag din umano sa pagbaba ng inflation ang mabilis na year-on-year decrease sa transport index at restaurants and accommodation services. Ngunit ang datos daw na ito ng PSA ay malayong malayo sa aktwal na presyuhan ng mga bilihin sa mga pamilihan. Kung pagbabasehan nga raw ang price monitoring ng Department of Agriculture, ang presyo ngayon ng karneng baboy ay pumapalo na sa halos 500 piso kada kilo. Habang ang presyuhan ng isdang galunggong ngayon ay naglalaro sa 200 piso hanggang 300 piso kada kilo sa ilang palengke. Pero ang tanong, ramdam naman kaya ng mga mamimili ang sinasabing pagbaba sa presyo ng mga produkto?
Wala akong naramdaman, lalo nga nagmahal eh. Tumaas ang lahat ng mga bilihin. Dati, yung 5,000 na dala-dala ko, ang dami ko nang mabili ngayon. Ako, ewan ko ba, iilan lang. Eh, ang manok lang na daan, magkano na? Ang isda.
Kaya panawagan daw ng ilang mga konsyumer sa Administrasyong Marcos, tugunan ang walang humpay na taas presyo sa mga bilihin.
Hindi naman nagmura ang mga bilihin, Bongbong Marcos. Ang sabi mo, magmumura ang bilihin, pero hindi naman namin naramdaman. Ano ba yan? Klaseng gobyernong to.
Habang ipinagmamalaki ng pamahalaan ang umano'y pagbagal ng inflation rate sa bansa, ay patuloy namang idinadaing ng mga konsyumer na hindi nila ramdam ang epekto nito sa kanilang mga bulsa. Giit nila, mahal pa rin naman daw ang bilihin sa merkado. Ang mga datos ng PSA ay nagsisilbing gabay sa ekonomiya. Pero ang tunay na karanasan ng mga konsyumer sa kanilang araw-araw na pamumuhay ang tila mas mabigat at malinaw na panukat kung may nagbago nga ba sa andar ng ekonomiya.
Eh di kung mahirapan, di konti-konti lang supply.
Paunti-unti lang daw kung kumuha ng supply ng isdang galunggong ang tinderong si Jason Villarosa.
Konti-konti lang din naman kuha namin para araw-araw.
Bukod kasi sa dapat bagong ibinebenta niyang isda kada araw, ay mahal din ang puhunan nito. Sa kanyang pwesto sa loob ng Kamuning Market sa Quezon City, nasa 260 piso kada kilo ang bentahan niya ng medium size na galunggong, habang 320 piso naman sa large size nito. Di hamak na mas mura ito ngayon kumpara noong mga nakaraang buwan.
Maraming supply ngayon kasi ano, tag-araw ngayon eh, hindi naman tag-ulan kasi.
Ang presyong ito ni Jason ay hindi nalalayo sa price monitoring ng Department of Agriculture na naglalaro sa 200 piso kada kilo hanggang 340 piso kada kilo. Pero dagdag niya, wag daw muna pakampante ang mga konsyumer.
Ayun, i-expect pwedeng tumaas yun. Siguro baka bumalik sa 360, 340. Tapos yung medium, 280, 300.
Gayunpaman, nilinaw naman ng Department of Agriculture DA na walang dapat ikabahala sa supply ng isda, partikular na sa galunggong, kahit asahan pang mataas na presyo nito habang papalapit ang Semana Santa.
Kasi pagdating ng Holy Week, demand naman yun. The demand dictates na nagkakaroon ng konting pagtaas. Humihina yung consumption sa karne. But it's just only a few days lang. But definitely, until and unless mailagay natin yung necessary.
Dismayado raw si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa kinalabasan ng maximum SRP sa karneng baboy ayon sa tagapagsalita ng ehensya. Inaasahan daw kasi ng kalihim na hindi magiging mahirap ang implementasyon nito kumpara sa MSRP ng imported rice.
He was very disappointed with what happened coming from the agreements among the stakeholders and with the department. So medyo kinabahan siya dahil naging madaling agreement, baka magkaroon ng problema, which happened nga.
Paano nga naman, higit 30% pa lamang ng mga palengke sa National Capital Region ang nakasunod sa itinakdang presyo. Sa ilalim ng maximum SRP, ang presyo ng pork kasim at pigi ay 360 pesos kada kilo, habang ang liempo ay 380 pesos kada kilo. Ngunit sa aktual na datos ng DA, maraming palengke sa Pasay, San Juan, Mandaluyong, Manila, Pasig, Parañaque, Malabon at Quezon City ang hindi sumusunod sa itinakdang presyo. Sa Kamuning Market, nasa 360 to 370 pesos kada kilo ang bentahan nila ng pork kasim o pork pige. Pero pagdating naman sa liempo, halos 500 pesos na ang bentahan kada kilo. Kaya ang Department of Agriculture maghihigpit na raw dito.
Una, susundan yung pinanggalingan ng baboy at posible na titingnan kung merong mga paglabag, pwedeng hindi isyuhan ng shipping permit. Sa pangalawa nga, yung card, para malaman gaano karaming baboy, sinong producer, magkano ang kuha. So ngayon, gusto na niya talagang matrace.
Sa ngayon, inaayos pa ng ahensya ang magiging guidelines kung paano ang proseso mula sa farm hanggang sa retail. Ayon pa sa DA, higit 80% naman ang compliance level ng mga pork producer sa MSRP na 230 pesos sa farm gate. Ngunit bakit tila kabaliktaran ang nangyayari sa retail? Paliwanag naman ni Rod Reyes, isang pork retailer sa Kamuning Market, hindi nila kayang ibaba sa MSRP ang presyo ng karneng baboy.
Kasi dito, wala naman dito mga biyahero na direct to the farm. Halos lahat umaasa lang sa mga biyahero. Kaya nga medyo mas mataas ang benta. Hindi kagaya sa Commonwealth, Q-Mart, karamihan dyan biyahero. So nakakapagbagsak sila ng presyo.
Sa panig naman ng pamunuan na nasabing palengke, city government-owned daw ito at hindi pribado, kaya't walang kakayahan na mag-supply ng murang kalakal para sa mga nagtitinda.
Ang katwiran kasi nga nila, mahal ang bigay sa kanila. So, para kumita, ganun nga ang magiging presyo nila. Kasi pagdating dyan sa ganyan kasi, wala kaming ano eh. Wala kaming control kasi yung hindi naman namin alam kung sinong supplier nila.
Dahil dito matumal na ang bentahan, kaya ang ilang mamimili ay naghahanap na lang ng alternatibong pasok sa budget.
Pag bumili ako ng kalahati, hanggang hapunan na namin yun. Niluluto ko ng may sabaw, tas more on gulay na lang ilalagay ko. Para makatipid.
So instead na magbababoy ka, ano yung alternative mo na lang?
Isda.
Gayunpaman, palaisipan pa rin ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG kung bakit hindi pa rin bumababa ang presyo ng karneng baboy sa kabila ng mga hakbang ng Department of Agriculture. Ayon pa sa grupo, hindi nila inaalis ang posibilidad na may mga nananamantala sa presyo nito.
Palagay ko low level, kumbaga baka meron sa mga LGUs or sa baka meron, pero mahirap mag-speculate kasi sa top level, nakikita naman natin yung desire talaga na mapababa yung presyo. Kung meron man, baka yun ang ma-check natin in the coming days kung bakit ayaw sumunod ng mga biyahero dito sa MSRP.